Lahat. Ako po si Police Colonel Eduardo Acierto. Ako po ay isang pulis na nanilbihan ng mahaba at tapat para tulungan masawata ang iligal na droga sa ating bansa. Matagal po akong naging anti-narcotics oper- operative at natalaga po ako bilang Deputy Director ng P N P Anti-Illegal Drug Group at P N P Drug Enforcement Group. Ako din po ang parehong Police Colonel Eduardo Acierto na matagal nang ipinapahanap at ipinapapatay ng dating Pangulong Duterte sa militar at sa kapwa ko pulis. Pinapapatay po ako ni Duterte dahil natalisod ko at pinaimbestigahan ko sila Michael Yang at Alan Lim na malapit nilang kaibigan ni Senator Bong Go. Ako po at ang mga at kasamahan kong si Police Captain Lito Perote ang nakadiskubre ng mga iligal na aktibidad at gumawa ng report tungkol kay Michael Yang at Alan Lim, mga personalidad sa illegal na droga na laging nakikitang nakasama ni Pangulong Duterte at Senator Go. Yung kasamahan ko pong si Police Captain Perote ay dinukot po sa labi ng isang hotel sa Bacolod ng limang armadong kalalakihan na nakasuot ng bonnet at bulletproof vest. Meron din po silang mga lookout sa labas. Hindi na po makita hanggang ngayon si Perote. At malamang patay na si Perote. Matagal na po akong natatakot para sa aking buhay dahil ako ay pinapapatay ni Duterte. Sila po ay maimpluwensya hanggang ngayon. Pero this has got to stop. Tapos na ang maliligayang araw ni Duterte, Bong Go at Bato de la Rosa. Isama mo, isama na rin natin si Aaron Aquino, si Oscar Albayalde at Wilkins Villanueva. Dapat na silang usigin ng batas. Dapat malaman ng tao ang kanilang kasamaan. Panahon na ng paniningil. Bibigyan linaw ko ang mga intelligence report ko. Ang, ang dahilan kung bakit ako ginigipit ni Duterte. At bibigyan linaw ko din yung raid namin sa Davao noong gabi ng December thirty-one, two thousand four. Hindi ko alam, hindi ko alam noon, papala tayo pinagloloko, pinagloloko ni Duterte. Ang utos pa nga ni Duterte ay sunugin ang Shabu Laboratory, pero hindi ako pumayag. Bago po ako magpatuloy, gusto ko lang po ding ilahad sa inyo na yung mga kasama ko sa trabaho na humarap sa Senate Blue Ribbon hearing, si, si Captain Perote, si Master Sergeant Jerry Liwanag, kasama na din si Director Fajardo, lahat ay patay na. Silang lahat ay pawang mga inosente at walang kasalanan. Matitino po silang mga pulis at tapat sa kanilang tungkulin.